Magandang gabi, mga kababayan! Ngayong gabi, ating tututukan ang isang istoryang gumimbal sa buong bansa, ang imbestigasyon ng International Criminal Court sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming bulong-bulungan tungkol sa posibilidad ng isang warrant of arrest. Kaya naman marami ang nagtatanong, haharap kaya si Duterte sa hustisya sa The Hague?
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Ang ICC, na madalas tawaging huling hantungan ng hustisya, ay nag-iimbestiga sa mga pinakamabigat na krimen kapag ang mga korte sa isang bansa ay hindi kaya o ayaw umaksyon. Ang kontrobersyal na giyera kontra droga ni Duterte na kinasangkutan ng libo-libong pagpatay ay nakakuha ng atensyon ng ICC at nagpasimula ng isang legal na labanan na nagpapatuloy hanggang ngayon. Malaki ang nakataya rito. Kung mag-issue ng warrant ang ICC, maaari itong magkaroon ng malawakang epekto kay Duterte sa Pilipinas at sa laban kontra sa kawalan ng pananagutan sa buong mundo. Nang manungkulan si Duterte noong taong 2016, idineklara niya ang isang malupit na kampanya laban sa iligal na droga. Malinaw ang kanyang mensahe: ubusin ang droga sa anumang paraan. Ang sumunod ay ang pagdami ng karahasan, kung saan libo-libo ang napatay sa mga operasyon ng pulisya at mga pagpatay na parang vigilante style. Nagbabala ang mga human rights groups na nagdodokumento ng mga extrajudicial killings, mga arbitraryong pag-aresto at isang kapaligiran ng takot. Ang mga pamilya ng mga biktima na naghahanap ng hustisya para sa kanilang mga mahal sa buhay ay lumapit sa ICC, umaasa sa pananagutan kung saan ang kanilang sariling gobyerno ay nabigo sila. Gayunpaman, pinanindigan ng gobyerno ng Pilipinas na ang mga pagpatay ay karamihan ay naayon sa batas, kung saan ang mga pulis ay umaaksyon para sa self-defense. Paulit-ulit na ipinagtanggol ni Duterte ang kanyang mga polisiya, nangangakong protektahan ang mga tagapapatupad ng batas at tinatanggihan ang mga paratang ng pagkakamali. Ang landas ng ICC patungo sa hustisya ay masalimuot at maingat. Nagsisimula ito sa isang preliminary examination, kung saan sinusuri ng prosecutor ng ICC kung mayroong makatuwirang batayan upang magpatuloy sa isang buong imbestigasyon. Noong 2021, pinahintulutan ng ICC ang isang buong imbestigasyon sa giyera kontra droga sa Pilipinas, matapos makahanap ng makatuwirang batayan upang maniwala na ang mga krimen laban sa sangkatauhan ay nagawa. Kung pagkatapos ng masusing imbestigasyon, naniniwala ang prosecutor ng ICC na mayroong sapat na ebidensya upang magtatag ng mga matibay na batayan para magsampa ng kaso, hihilingin nila sa mga hukom na mag-issue ng warrant of arrest. Ang warrant na ito ay isang Makapangyarihang legal na kasangkapan na nag-oobliga sa mga miyembrong estado na arestuhin at isuko ang akusado sa ICC. Gayunpaman, umalis ang Pilipinas sa ICC noong 2019 na nagpapalubha sa mga bagay-bagay. Bagamat nananatili ang jurisdiksyon ng ICC sa mga krimen na nagawa noong miyembro pa ang Pilipinas, ang pagpapatupad ng warrant of arrest ay nagiging mas mahirap nang wala ang kooperasyon ng gobyerno ng Pilipinas. Section 4, ang pagsuway ni Duterte, isang larong habulan ng legalidad. Nanatiling matigas si Duterte sa buong proseso ng ICC, tinatanggihan ang autoridad ng korte at nangangakong hindi makikipagtulungan. Tinawag niya ang ICC na isang kasangkapan ng kanluraning imperialismo at inakusahan ito ng pagkiling laban sa Pilipinas. Sa kabila ng kanyang matapang na pananalita, ang mga kamakailang aksyon ni Duterte ay nagmumungkahi ng isang masalimuot na diskarte. Sa isang paglalakbay sa Hong Kong, isang miyembrong estado ng ICC, nakita siyang may mas mataas na seguridad na posibleng indikasyon ng kamalayan sa potensyal na legal na panganib. Sinabi pa niya ang kanyang kahandaang maaresto kung mag-issue ng warrant ang ICC, bagamat pinanatili niya ang kanyang pagiging inosente. Ang maliwanag na kontradiksyon na ito ay nagpapakita ng maselan na pagbabalanse na kinakaharap ni Duterte. Pagpapakita ng lakas habang nilalayag ang mga legal na komplikasyon ng kaso sa ICC. Section 5, nagaantay ang hatol. Naantala ang hustisya, ngunit hindi ipinagkait. Ang imbestigasyon ng ICC sa giyera kontra droga ni Duterte ay nagpapatuloy at walang malinaw na takdakdang panahon para sa isang desisyon. Kung haharap si Duterte sa paglilitis sa The Hague ay nananatiling isang katanungan. Ang kaso ay nagdulot ng matinding debate sa loob ng Pilipinas at sa ibang bansa na nagtataas ng mga pangunahing tanong tungkol sa soberanya, hustisya at pananagutan. Ang ilan ay nakikita ito bilang isang mahalagang hakbang tungo sa pagtatapos ng kawalan ng parusa para sa mga mabibigat na krimen, habang ang iba ay tinitingnan ito bilang isang paglabag sa pambansang soberanya. Anuman ang maging resulta, ang proseso ng ICC ay nagbigay liwanag sa epekto ng giyera kontra droga sa mga tao at ang agarang pangangailangan para sa hustisya at pananagutan. Habang hinihintay natin ang desisyon ng ICC, tungkulin nating manatiling may alam, makilahok sa kritikal na dialogo, at hilingin na ang hustisya ay maipatupad gaano man katagal. Tanong, may jurisdiction ba ang ICC na magpatupad ng pag-aresto kay Duterte dito sa ating bansa kung meron mang arrest warrant laban sa kanya? I-comment ang inyong sagot at huwag kalimutang mag-like, subscribe, and share sa bidyong ito. Hanggang sa susunod, mga ka-Ed'Ox!